Umabot na sa halos dalawang libo at tatlong daang ektarya ng tubuhan sa Negros Island ang napinsala dulot po ng Red-Striped Soft Scale Insect o R S S I hanggang nitong July two. Ayon kay Pablo Luis Azcona, administrador ng Sugar Regulatory Administration o S R A, mula yan sa walumpu't pitong ektarya lang ng tubuhan noong Mayo at dalawang libong ektarya noong Hunyo. Bagaman na bahagyang bumagal ang pamimeste ng R S S I sa mga tubuhan sa Negros Island, sinabi ho ni Azcona na patuloy po ang kanilang pagpupursige para tuluyang makontrol ang pamimeste ng mga insekto na nagpapahina po sa produksyon ng asukal. Bukod sa pamahagi po ng insecticide, sinabi ho ni Azcona na puspusan ang kanilang information campaign sa mga magtutubo para mapagaan o maagapan ang epekto ho ng pamimeste ng mga insekto sa mga tanim na tubo.
Tinuturo natin ngayon, pag may nakita kayo, tingnan nyo po yung likod ng dahon.
Mm, mm, mm.
Pag tingin nyo sa likod po, nakikita nyo, andun nakatago si R S S I. Dapat pag may nakita kayong nagyayelo or nagbabrown na dahon po, tingnan nyo agad bago, bago lumawak po.
Okey.
Kasi madali siyang i-control kung umpisa pa lang.
You know, sa gitna nito, kumpiyansa naman si Azcona na masosolusyonan ang problema ng pamimeste ng red-striped soft scale insect sa pagtutulungan na rin ng iba't ibang ahensya ng gobyerno at pribadong sektor.
Ito po, another hurdle po, another trial. And, uh, sa tulungan po ng lahat na agencies and ng private sector po, um, confident po ako and alam ko po in my heart na mahahanapan natin ng way to control this. Basta lahat po ng farmers magtutulungan lang po and yung gobyerno natin is andyan po talagang tumutulong.
Tinig po ni Pablo Luis Azcona, Administrador, Sugar Regulatory Administration.